Yo, what's up? Good morning. Uh, meron tayo nakuhang shift ng five thirty sa Q C North. Bali ngayon, pupuntahan na natin yung starting point. Starting point natin. Yan, waiting, waiting tayo ng ating booking. Sana pasukan na tayo ng Buena Mano. Road one to, Road one. Dito sa likod ng S M North. Hindi ko alam kung anong barangay ba sakop to sa Quezon City. Pero syempre, shoutout kay Mayor Joy. Mayor Joy, magaling na mayor yan. Yan, papunta na tayo sa store, McDonald's. Kunin natin yung order ni customer. Lapit na tayo. nine one five five, sir. Salamat po. Ayan na, ma'am. Nakuha na natin ang ating order. Ayan na nga, nandito tayo sa Veterans Hospital. Dito yung pagdadalhan natin ng order. Nakalagay sa note niya, iwan na lang daw sa guard. Okay. Happy po, ma'am. Enjoy your meal. On the way. Uy, napakan ng ating palaka. Kokokak. Ano, malapit na tayo. Sabi ni ma'am, iwan kay Sir Guard. Yan. Ay, ayun po, ma'am. Ma'am Milk. Ito po, ma'am. Teka lang po, ma'am. Ay, salamat po, ma'am. Thank you po. Bigyan pa tayo ni ma'am ng tip, eh. Kapag sinuswerte ka nga naman, eh.
one seventy ano kanya for the cash. Meron tayong tip na thirty pesos. Thank you, ma'am. So yun na nga, waiting tayo ng second booking natin. Andito tayo sa anong lugar ba ito? Mindanao Apartment. Kalimutan ko na eh. Basta yun, likod ng S M North. So, waiting. Shout out kay Kuya. Ingat kuya sa biyahe ha. Siyempre, habang wala pang booking, huwag kalilimutang mag-alcohol para safe ang ating mga customer. Aha, aha. Alcohol. Ating mga hinahawak-hawakan, alcohol lang ng alcohol. Yan. For safety. Iwas virus na nakakatakot. Still waiting pa rin. Yun, oh. Ating service, oh. Pogi. Pogi, no? Pogi ako. Wala. Waiting pa rin. Wala pa rin tayong booking. Waiting ba yung tropa natin? Ayan, oh. Ay, wala pa. Antay-antay lang tayo, ha.
Meanwhile.
So, yun. May pumasok na. Pangalawang booking natin. Ayan. Set natin, tapos puntahan na natin. Okay, tara. twenty-one five eight. one five eight na yan. Yun. Matthew Matan. Hatid na natin kay sir. One item niya. Okay. Pick up. Yan. Pangalawa na natin to. Medyo matagal din inantay ito ah. Sa pangalawa. May thirty minutos din. So, hatid na natin to kay sir. Shoutout sa ating ka-foodpanda. Ah.
Punta pa rin tayo sa ating customer. Sir, saan po yung R P L twenty-three?
Dito po yun, sir.
May ano lang po, delivery po. Kay Sir Matthew Paanyo. Ito po. Dito po, diretso nyo lang.
Huwag kaliwa nyo dyan sa, sa may unahan.
Apa.
Pang-apat na bahay sa kanan.
Okay. Salamat po. Kaliwa daw sa unahan. Pang-apat na bahay sa kanan. Ay, Sir Matthew po. Ay. Apo, apo. Apo. Sir, lang po. Ah. Sige po. Don. Biyahe tayo pa Congress. McDonald's Congressional yung kukunan natin. Ah, dito na tayo. Park lang tayo. Kunin natin ang ating order. seven one nine. Face shield. May nakakalimutan ako. Sabi ko na yung face shield eh. Kailangan yun eh. Okay, enter tayo sa mga establishmento dito sa Quezon City. Ayun po. Ah, sige po, ma'am. Apo, apo. Salamat po. Pakwento tayo sa ating, ah. Sir, thank you. Pakwento tayo sa ating kapud panda. Ingat sa biyahe, Pops.
Grabe yung dadaanan natin. Ay, pwede pa dumaan. Yun nga. Mali yung pini, ano, sir. Sa ano pala sila? Congressional Town Center. Pero ang pin dito napadpad sa may ano, unnamed location. Sa saradong gate. Yun lang ang problema. So, okay lang. Sir, good morning. Doon po kasi nalagay yung pin sa likod. <laughs> Opo eh. Pero okay lang. Buti malapit lang din po. Pero ito po yung drinks niya. Tapos, ito po.
Ano po lahat?
Opo. Sir, salamat po. So yun, okay na. Nahatid na natin kay sir. Naligaw lang tayo ng pin, pero okay lang. Awa ng Diyos, nahahanap pa rin natin si customer. Thank you, sir, sa pag-reply. Waiting ulit tayo, other booking. So yun. Balik tayo doon sa area natin. Kasi baka mapalayo tayo eh. Alam niyo naman, <laughs> bike lang tayo. Hiningal ako. O syempre, nagbabike. Yung nangyari kanina, yung kay sir, mali yung naging pinpoint, napunta ron sa may likod. Eh doon lang pala sa may Congressional Town Center, condo. Eh napunta ron sa may likod, di sarado nga yung gate. Mabuti ka mo, active si sir sa mga chat. Naruto agad natin si sir. Salamat, sir. So yun. Aman chillax muna tayo dito. Habang naghihintay ng booking. Waiting lang, waiting. Dulo muna ako. Inom muna tayo tubig. Napaka-importante ng tubig sa ating body. Ayun, oh. Shout out, Aqua Plus. Baka naman, Aqua Plus. Hindi, maganda tong tumbler na to. Quality talaga. Sulit. Ano muna tayo.
So yun, pinasukan tayo ulit. Accept natin, tapos kunin natin, tapos hatid na natin agad, ha? Tara. Dito na tayo. Jollibee. Bida-bida ang saya.
Sir, saan na sir?
Morning po. Thank you, sir. Ito na po pala. Salamat po. Apo, ito na po.
Ah, contact number ni, ay, meron na?
Apo, apo.
Okay, salamat.
Thank you rin po. Ayan, okay na. Sir, salamat, sir.
Thank you, sir. Salamat, sir.
Ay, sige, sir. Ano? Ayan. Sumagot na si sir. Waiting lang tayo sa pagdating ni sir. Hatid ko lang. Good morning, sir. You. Ito po. Morning, sir. one ninety-two po.
Magkano ba sir?
one ninety-two.
Hmm?
one ninety-two po. Bali, meron pa po kayong eight.
two hundred. one ninety-two lahat.
Ay, opo. one opo.
So, three hundred. Okay na.
Ay, okay na po pa.
Oo.
Sir, salamat po ah. Simpleng barya. Na-appreciate natin ang kanilang magandang loob. So, siyempre, habang nag-aantay tayo ng booking, mag-unat-unat muna tayo. Enjoy, enjoy lang. So yun, papunta na tayo sa ating uh, i-pick upin sa Jollibee, Visayas Hub. Uh, tara, kunin na natin. Sir.
Tuloy-tuloy naman yung ano mo, booking.
Oh, tuloy-tuloy. Vlog ko lang muna. Nalagay ko na po. Salamat, ma'am. Tayo mga riders. Ang tutulin. No? You know, sakto yung pagde-delivery natin sa huling order dito talaga sa way ko pa uwi sa Quezon Avenue. Kapag siniswerte ka nga naman, oh. Yun lang. Maraming maraming salamat ulit. Habol lang. Sinare ko lang. Tara.
Ito ba, amigo?
Ano?
Salamat po.
Salamat.
Buti, hindi nalaglag. Shout out, Converse All-Star. Sarap gamitin yan, Converse. Pang ride. So yun, hatid na natin yung last order natin. Pahinga na ako. Antok na ako. Ah, bali sa loob ng two, two and a half hours o magti three hours. Kumita tayo ng two hundred fifty. Hindi na masama, di ba? Pagkapagpahinga pa mamaya, pwede ka pa kumuha ng hapon. Abang ka lang sa mga ino-offer na swap. So, yun lang. Ganun lang kadali. Kung naghahanap kayo ng uh, exercise na pwede ka nang kumita, try nyo mag-apply sa Foodpanda. So, yun nga. Last order ko na to. Sana nag-enjoy kayo sa mga video ko. Pa-subscribe na lang sa channel ko. At sa mga susunod na video ko kung na-upload, pa-like and share na rin sa mga friendship nyo. Yun lang, maraming maraming salamat mga bro.
Don't let this be our final song.
Pwede po ba ito?
Thank you mga. Oh, uwi na ako. Salamat. Bye!
We gon' make the perfect sound.